Magandang hapon po, Mama Colleen. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Yan. Isang single mom po ako. Isa lang po yung anak ko. Nagtatrabaho po ako sa Mandaluyong City bilang isang kasangbahay. Habang may extra income po ako, eh nagbibigo live na rin po ako, Mama Colleen. Nagla-live po ako tuwing gabi. At sa pagbibigo ko, may nakilala po ako na isang lalaki. Mama Colleen, itong lalaking ito, itago na lang natin sa pangalang Efren. Lagi po siyang nasa live ko kahit anong oras na ako po eh mag-end. Andun po siya palaging nakatambay, laging nasa live ko lang, hanggang sa matapos nga po ako. Isang gabi, Mama Colleen, ang sabi niya sa akin, kung pwede ba daw hingi ng number ko. Sabi ko naman, pwede naman. Kasi pogi siya, Mama Colleen. At ang sarap po pakinggan ng boses niya. At yun nga po, Mama Colleen, nakuha niya na yung number ko. Nagtatawagan at nagchat-chat na po kami sa Viber. Mama Colleen, sa tuwing nag-uusap po kami, lagi ko pong tinatanong sa kanya kung single ba talaga siya. Ang sabi niya sa akin, oo daw. Sabi ko, sa pogi mo na yan, single ka? Ang sagot niya uli sa akin, oo. Kasi torpe daw siya, hindi siya marunong manligaw. So yung pag-uusap na yun, Mama Colleen, nag-evolve. Hanggang sa nahulog na po ang loob ko sa kanya. Hindi lang basta nahulog, napaibig na po ako sa kanya. Hanggang sa napagdesisyonan po namin, Mama Colleen, na magkita na. Sa unang pagkikita, may nangyari na po kaagad sa amin. At yung nangyaring iyon, hindi ko na makalimutan, Mama Colleen.
Hanggang umabot po kami ng isang taon na kami po ay magkarelasyon. Hanggang isang araw, Mama Colleen, may tumawag sa number ko na hindi ko alam sino, anong pangalan, kaya sinagot ko po ito. Ang unang narinig kong boses, boses po ng isang babae. At ang tanong agad sa akin, ikaw ba ang babae ng asawa ko? Hindi po ako agad nakapagsalita, Mama Colleen. Kasi nabigla po ako sa sinabi niya na hindi ko po inaasahan. Kasi ang alam ko, single si Efren. Sa isang taon na naging kami, wala po siyang pinakita na paghihinalaan ko siya. At yun na nga po, ang sabi ng babae, asawa niya to, may dalawang anak kami, at buntis daw siya ng limang buwan. Parang gumuho yung higaan ko, Mama Colleen. Gumuho yung puso ko. At noong mga oras na yon, wala akong nagawa kundi umiyak ng umiyak. At humingi ako ng sorry sa babae. Nakausap ko po sa kabilang linya. Sabi ko, hindi ko po alam na may asawa na siya. At sabi ko pa, ilang beses kong tinanong si Efren kung may asawa na ba siya, kung talaga bang single ito. At lagi pong sinasabi sa akin ni Efren, oo, single siya. Mama Colleen, pinatay ko na po yung tawag kasi ang sikip-sikip na po ng dibdib ko kakaiyak. Dahil ito yung bagay na hindi ko talaga ine-expect. Kaya sobrang nasaktan po ako. Makalipas po yung apat na araw, tumawag si Efren sa akin at humihingi siya ng sorry sa nagawa niya. Sabi ko, Mama Colleen, ganun lang ba kadali yun? Sobrang minahal ko siya at Mama Colleen, ganun lang ang gagawin niya?
Sobrang mahal ko siya. Sobra-sobra. Sabi niya sa akin, kung gusto ko pa ba daw ituloy ang relasyon namin. Kasi para kay Efren, pwede pa naman daw.
Oh no!
Hindi niya daw kasi ako kayang mawala sa buhay niya. Pero sabi ko, Efren, may anak at asawa ka na. Hindi lang basta dalawa yung anak mo, buntis pa at magiging tatlo na. Pero ang sabi niya, hindi naman daw niya pababayaan yung kanyang pamilya. Heto ako, marupok. Pinatawad siya at pinasok ko po, ipinagpatuloy ko itong maling pagmamahalan namin ni Efren. Dahil MamaColleen, buntis na rin po ako. Nabuntis din po ako ni Efren. MamaColleen, masakit yung ginawa ko na pumayag sa gusto niya dahil may asawa at anak na siya. Pareho pa kaming buntis ng babae. Kaya lang MamaColleen, ayoko na po kasing maging single mom ulit. Kawawa naman yung anak ko pag walang tatay. Kaya ginawa ko po ito. Kaya ipinagpatuloy ko po ito. Kahit na alam kong mali. Pagod na akong maging single mom. Sana po ay mabigyan niyo po ako ng payo kasi hindi ko na po alam ang gagawin ko. Hirap na hirap na po ako. Binabalak ko na lang pong ipalaglag itong pinagbubuntis ko para wala na kaming maging rason na ituloy pa tong relasyon naming dalawa. MamaColleen, yun po ang isa sa naisip kong paraan para matuldukan kung anumang relasyon ang meron kami ni Efren. Again, gulong-gulo na po talaga ako at sana po ay matulungan niyo po ako sa aking pinagdadaanan. Muli, ako po si Yan at ito po ang aking kwento dito sa Heart to Heart with MamaColleen. Hi! Ayan na naman tayo sa maling pag-ibig. Ipinagpapatuloy dahil mahal. Sa kaso naman ni Yan, pinagpatuloy niya dahil buntis na rin siya at takot na siyang maging single mother.
Oh no!
Ay. Ay talaga. Kasi naman ate, ang akin no, minsan ka nang nadapa, minsan mo nang na-experience na lokohin ng isang tao, minsan ka nang nabilog, Gaw, kaya nga naging single mother ka sa unang pagkakataon. Sana this time, naging mas maging matalino ka na. Sana this time, mas naging maingat ka na. Sana this time, nag-iimbestiga ka na. One is enough, two is too much. Or in Tagalog, ang pangalawa, ikatangahan na po, bebe ko.
Oh no!
You never learn. Now you're facing the consequences ng mga maling desisyon na nagawa mo. Alam mo, te, minsan wag tayo masyadong mapagpaniwala doon sa mga dahil pogi, magaling magsalita, nadadala tayo.
Oh no!
Aanin mo ang pogi kung niloloko ka lang naman niya.
Oh no!
Aanin mo ang pogi kung sira ulo naman pala.
Oh no!
Diba? Pogi na kung pogi. Pero hindi pa rin yan passes para magpaloko tayo sa mga ganyang klase ng tao. Ang hindi pa nga natin alam eh, baka mamaya, hindi lang pala ikaw yung, yung nabuntis niya. Baka mamaya hindi lang ikaw yung binobolo, binobola niya. Hindi lang ikaw nabib, nang nabibilog ng dahil sa kapugian niya.
Oh no!
Diba? Ngayon, pinagpapatuloy mo yung mari- maling relasyon dahil lang nabuntis ka niya. Dahil lang, okay, mahal mo siya. Diba? Pero ate, mali is mali eh. Al- I know ayaw mo nang maging single. Alam ko pagod ka nang maging single. Dama kita. 'Di ba? Maraming single mom dyan na nahihirapan, na gusto na ng katuwang sa buhay. Kaya lang, hindi ba mas okay yung buhay mo na single mom ka na walang gulo? Kesa nasa relasyon ka nga, pero bubulig, bigi, bubulig, ano ba yung dila ko ngayon? <laughs> Ulitin natin, take two from the top. <laughs> Brrrr. Diba? Hindi ba mas maganda na mas tahimik yung buhay mo nang ikaw ay single mom kesa nasa relasyon ka nga, pero araw-araw kang bubuligligin nung legal na asawa. Araw-araw kang kokonsensyahin dahil mali yung pinasok mo na relasyon. Hindi ba parang mas okay sana yung buhay mo kung single ka lang muna na wala kang sakit ng ulo? Hindi ba parang mas masarap yung wala kang kaagaw sa taong mahal mo? Hindi ba mas masarap yung wala kang maririnig na malandi kang babae! Hadukin! Diba?
Ngayon, isa sa desisyon mo para matuldukan o maputol kung ano man yung relasyon mo with this guy is ipalaglag yung bata. Ate, utang na loob, ano ang kinalaman ng bata? Bakit siya idadamay mo sa kalokohan mo? Bakit pati yung inosenteng bata na nasa sinapupunan mo, ipalalaglag mo? Wala siyang kasalanan. Huwag mo siyang idamay. Hindi niya ginusto yung nangyari. So huwag mo siyang idamay. Bigyan mo siya ng pagkakataon na mabuhay. Huwag ka masyadong makasarili. Napaka-selfish mo ngayon eh. Una, paano ka naging selfish? Pinagpatuloy mo yung relasyon kahit na alam mo na mali at may masasagasaan kang legal wife. Now you're being selfish again because ipapalaglag mo lang yung bata. Parang hindi tao yung nasa sinapupunan mo para lang matapos na yung any connection mo with that guy. Ate, these are the consequences of your actions. Now face it, pangatawanan mo yan. Huwag kang mandamay ng mga inosenteng tao para lang mapangata- mapangatawanan yung maling desisyon mo sa buhay. Nanggigigil ako sa iyo eh. 'Di ba? Ganun talaga. We made mistakes. Pero hindi pa tapos ang buhay mo para tapusin ito sa maling pamamaraan. Hindi solusyon yung mga naiisip mo, bagkus problema yung mga naiisip mo. Kahit anong piliin mo, piliin mong um, ipagpatuloy yung relasyon mo sa lalaking yan, mali. Ipalaglag yung bata, mali pa rin. Kailan ka magiging tama? Tatamaan kita dyan eh. Siguro ate, gawin na lang nating tama ang lahat. Ipagpatuloy mo yung pinagbubuntis mo. Ituloy mo yung buhay mo na wala ang lalaking yan. Siguro kapag pinili mo yung tamang daan, mas magiging tama rin ang buhay mo. And please learn from it na. Huwag ka nang madadala dahil pogi eh, maganda yung boses. Tama na yun. I hope for the second time around, I hope you realize na wag lang tayo madadala dahil pogi siya, dahil maganda yung boses niya, kaya sinagot ko, kaya bumukaka ako.
Oh no!
I hope you will learn na from this. Ikaw lang din po ang magtutuldok sa mga kapalpakan na nangyayari sa buhay mo. Ikaw lang din ang tatapos niyan, hindi yung, yung legal wife, hindi yung anak mo, hindi kung sino man. It is only you. Hinayaan mo. I know you are the victim here. Hindi naman natin dinidiscount yung fact na biktima ka lang din ng siraulong lalaki.
Oh no!
Nandun na tayo that you are a victim. Nandun na tayo na paulit-ulit mong sinasabi sa letter mo na Mama Colleen, paulit-ulit ko naman siyang tinanong kung single talaga siya eh. Eh di sana, kung hindi ka pala solve doon sa sagot niya na single ka ba talaga, sa pogi mong yan, hindi ka single?
Oh no!
Or single ka?
Eh di sana nag-imbestiga ka pa. Punta ka sa N S O. Tingnan mo yung CENOMAR, ma'am. Pa- request po ako. CENOMAR po, Certificate of No Marriage. Ito bang taong ito, si Efren Damagalpok? Ito ba ay single ba talaga o baka kasal na po? Kasi po, nililigawan ako. Kasi po, gusto akong asawahin. Gusto po akong buntisin. That's part of the learnings. Na next time na makikipagrelasyon ka, hindi naman sa ayaw mo maka-offend. Ang tao ma-offend lang naman yan kapag ka ano eh, kapag ka hindi talaga totoo eh, 'di ba? Pero kapag ka totoo, ay nako. 'Di ba? Siguro sabihin mo na lang kung next time na makikipagrelasyon ka, kung halimbawa lang, uy, sorry na, dalang-dala na kasi ako eh, dalawang beses na ako nabuntis na hindi ako pinanagutan. Hindi ko alam yung nangyari sa first mo eh, but anyway, sa second, binuntis ako ng taong kasal na pala. O the next time na makikipagrelasyon ka, pasensya na, naninigurado lang. Patingin ng N S O, ng CENOMAR, patunay na ikaw talaga ay single. Kasi po, pasong-paso na po ako. Dalang-dala na po ako. Wala naman siguro masamang magtanong. Ganun yung gawin mo. Pero ate, wag mo nang idamay yung bata na nasa sinapupunan mo. Dahil sinasabi ko sa'yo, the moment na dinamay mo yan, the moment na nagpalaglag ka, araw-araw kang mumultuhin ng kasalanang ginawa mo. Baka the moment na pinalaglag mo yan, yan naman ang susunod na ilalapit mo kay Mama Colleen. Mama Colleen, paano makamove on? Minumulto ako ng nakaraan. Hindi ko mapatawad yung sarili ko kasi napalaglag ko po yung bata na wala namang kasalanan. Diba? So ngayon pa lang, ngayon pa lang, itama mo na kung ano man yung mga mali na nagawa mo sa buhay mo. Natatakot ka, part yan. Pero naniniwala ako na pag mas ginawa mo yung tama, mas magiging okay ang buhay mo. Matakot ka sa karma. Matakot ka sa kung anong pwedeng maging kapalit ng gagawin mong pagpapalaglag. At matakot ka rin sa karma na kapag pinagpatuloy mo yung relasyon mo sa taong may asawa. Alam mo, eto lang din yan, no? Hindi rin sulit na ipagpatuloy mo yung relasyon mo sa taong yan. Kasi kung nagawa niyang lokohin yung asawa niya, na nagsama sila ng ilang taon, may dalawang anak, ngayon buntis pa. Ikaw isang taon pa lang ang relasyon mo sa lalaking yan. Hindi ako magugulat isang araw. Darating din ang panahon na ipagpapalit ka na naman niya sa ibang babae.
Sabi nila, once a cheater is always a cheater. Magtagumpay ka man na makuha mo ang lalaking yan sa asawa niya, hindi malabo yung kapugian niyan gagamitin na naman niya sa iba.
Oh no!
So ate, ano ang tamang gawin? Makipaghiwalay sa lalaking yan at ipagpatuloy ang batang ipinagbubuntis mo ngayon. Ngayon, kung ipanganak mo ang bata at medyo ayaw mo talaga, 'di ba? Kung talagang feeling mo sumpa yung batang yan o kasalanan yung batang yan o yung batang yan na magpapaalala ng katangahan mo kay Efren. Kung ayaw mo siyang mahalin, ipaampon mo sa pwedeng magmahal sa kanya. Ipaampon mo sa mga mag-asawa na hindi magkaanak-anak at gustong magkaanak. Ipaampon mo na lang yan kaysa ipalaglag mo siya. Kawawa naman. Ate, magdasal ka din para kabahan ka sa mga desisyon mo. Para gabayan ka sa tamang daan. Baka wala si Lord sa puso mo.
Oh no!
Sorry kung bakit nasabi ko to ah. Kasi yung mga desisyon mo eh, kulang sa gabay. Masyadong selfish. So ako ang hangad ko, gawin mo yung tama. Ang hangad ko, doon tayo sa tama. At ang hangad ko, ipagdasal mo yung mga desisyon na gagawin mo. Kasi para din naman ito sa'yo. Alright? Hi. Ka-winner! Yan po ang kwento ni Yan dito sa Heart to Heart with Mama Colleen. Ikaw, anong gagawin mo? Anong ma-advise mo? Speak from your heart. Sa aking pagbabalik, ikaw naman ang bibida, ikaw naman ang mag-a-advise. Sa kwento ni Yan dito sa Heart to Heart with Mama Colleen.
Ninety-one point five.